Kumusta mga kaibigan? At uh, ngayon ay araw po ng linggo dito at katatapos lamang po natin uh, mag-check uh, sa mga workers, no? So yun po ang ating uh, bagong uh, trabaho ngayon dito, no? So mas uh, light na lamang po, no? Uh, thanks God sa uh, promotion na binigay niyo sa akin. At uh, syempre sa kay Big Boss sa tiwala niya sa akin, ano? So tayo na po ang uh, nagmamanage sa lahat ng workers dito, no? At uh, lahat naman po sila ay nakikipag-coordinate ng ayos at uh, na-handle naman natin po professionally, ano? So okay naman. At uh, siya nga pala mga kaibigan, ano? Uh, kahapon po ay uh, galing ako sa doktor sa Oncology Hospital, ano? Or Oncology Clinic dito sa Nassau, Bahamas. Sa at uh, kahapon din po mga kaibigan binigay ang resulta ng ating uh, pathology, <laughs> ano, nung ating uh, naging operasyon sa akin, sapagkat yung uh, naging operasyon po sa akin ay uh, inoperahan po ako dito at uh, may tinanggal na dalawang bukol na tag three inches, ano. So a total of uh, six inches yung laki niya, <laughs> ang laki, no? So at uh, kahapon nga po ay uh, lumabas na, ano, at uh, sinabi sa akin ng doktor kung ano ang uh, result, no? At uh, hindi naman na po ako natakot or na kinabahan sapagkat ang nagpagaling po sa akin ay si Lord, ano. After po kasi ng uh, paglabas ko ng hospital ay talagang uh, bumulusok po ng husto yung katawan ko, ano. Imagine, tingnan niyo po yung aking picture, ayan, ano. Yung huli kong, yung dati kong vlog, ano, na nag-drop po tayo ng thirty-nine kilograms, ano, no, thirty-nine kilos, ano. Na, data, na dati tayo ay uh, sixty-five, sixty, ganyan yung uh, timbangan ko po nung dati. At uh, ngayon po ay uh, eto na ulit si Kuya. Ayan, kita niyo, bilog na ulit, no? At uh, tungkol po dun sa report, gusto niyo na po bang malaman? Uh, ayun, uh, kagaya po ng sinabi ko, hindi na po ako kinabahan, hindi na po ako natakot. Habang nagpapaliwanag po yung doktor sa mga dapat pang gagawin, ay uh, hindi ko na lang iniintindi, parang ano lang, parang hinayaan ko lang siya magkwento. No, wala na po akong kaba, hindi, wala na akong, uy, ganito pala ang sakit ko, ganito, ganyan, ganyan. Hindi po, pagka ikaw po pala talaga kaibigan ay nasa Panginoon, ano, na ginagawa mo ng seryoso yung pakikipagkaibigan sa kanya, nako, ay uh, talagang wala ka na ring takot, wala ka na ring kaba, <laughs> mawawala po. Napakasarap po niyang kaibigan. Napakasarap po niyang kaibigan sa lahat. Wala nang ibang masihigit pa maging kaibigan siya. Pwede ninyo siya maging kakwentuhan, no? Although hindi man sumasagot sa iyo ng uh, actual, literally, no? Ay, uh, ano, yung sagot niya sa iyo, yung reply niya sa iyo is mararamdaman mo na lamang. Ayun. At uh, ayun, tungkol sa report, ay uh, sasabihin ko na, no, confidential report nakalagay doon sa aking uh, pathology. Ay uh, lipoma po ang sakit na tumama kay Kuya. Kaya kung napansin po ninyo, ay uh, nahirapan akong ano, makarecover. So cancer po ang tumama sa akin, ano. At uh, talagang bumulusok ng husto. At uh, ngayon, uh, medyo nagtataka yung doktor, ano, at uh, bakit ano, ano daw medication ang ginagamot ko, ginagawa ko. Ayun, bingas nga lang yung ngipin ko, ano, nawala po nung ano, nung uh, pagsugod sa akin sa hospital, no. So kung saan saan na na-misplace, ano, saan na napunta, hindi na mahanap. Pero sabi ni Doc Dindo, shout out kay Doc Dindo, ah, sa sponsor niya ng aking ano, hindi naman sponsor, sabi, basta sabi niya pumunta ako doon, ano, at uh, siya na daw ang bahala, baka lalagyan ako ng gintong ipin. <laughs> Ayun. At uh, si Doc Dindo po na ating kaibigan dito sa Bahamas ay uh, isang may busilak na puso po na tumutulong, and then ganoon din po, no, nung kasalukuyan na ako ay uh, halos nag-aagaw buhay, ano na, sabi ko nga ano eh, nung una kami nagkita, parang isang bulate na lang ang hindi pumipirma, heaven na eh. Uh, awang-awa din siya, ramdam ko sa mukha niya, no? At uh, lagi niya kaming dinadala ng tinapay. Salamat sa free tinapay, Doc, no? Talagang hindi ka lang uh, kababayan, Kabicolano, kundi talagang nasa puso mo ang tumulong sa mga tulad uh, namin, ano? Kaya, at uh, so yun. So yun mga kaibigan, at uh, sabi ng doktor ay uh, balikan ko na lang uli, ano? Sabi ng doktor, ano anyang tumama sa'yo, no? Uh, lymphoma cancer at uh, ano anyang, ah, sorry, ano ang medication na ginagawa mo? Sabi ko po ay uh, wala po. Ano? And then, uh, pero ang totoo po niyang kaibigan, meron akong device na ginagamit, ano, na yun ang nakatulong sa akin ng malaki, no? At uh, Dahil nung nasa hospital po ako, ay uh, manas na manas po ang buong katawan ko. Buong iyang katawan na yan, ano, manas na manas. And then pati nga po yung nung sumunod, pati yung ari ko na, no, talagang manas na manas na. Nung nakita ko na ng ganung sitwasyon, ay uh, medyo nagwo-worry na ako nun. Sabi ko, one day ay hindi na ako magigising dito sa hospital na to pagka hindi pa ako nakalabas. Buti na lamang ay uh, panay ang dasal ko, panay dasal, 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 no? Na tapos sa tuwing papasyal ang doktor ay uh, sabi ko, magaling, okay na po ako. Okay po, maganda po ang pakiramdam ko. Pero pag aalis ng doktor, ah, talagang ayun, masakit at saka pa lang po ako nanghihina uli, ano, pinipilit ko lang uh, ano, pinipilit ko lang na magmukha akong magaling sa doktor kahit may masakit pa po ako, dahil ang isip ko po, makalabas lang ako dito sa hospital ay tsak gagaling ako ng aking device na binili, ano. Malakas po ang ano, malakas po ang pananampalataya, pananampalataya ko doon dahil yun po ay uh, create ni God at naglagay siya ng tao na gawin yung ganong instrumento para makatulong sa kagaya ko may sakit, ano. At uh, napatunayan ko po sa sarili ko at uh, kung mapansin po ninyo, napakabilis po ng recovery ko. July twenty-two po ako na dinala sa hospital, twenty-four po ako na operahan. And then halos wala pa pong uh, three months, ano. At napakaganda na po ng ano, bumalik na po sa dati yung aking uh, katawan, aking kalusugan. At uh, may mga nag-P P M na nga po sa akin kung ano po ang ginawa ko, ginamot ko. Kasi hindi po biro ang tamaan ng lymphoma cancer, ano, <laughs> talagang cancer po talaga siya sa lymph node, ano, binasa ko. At uh, aggressive po siya, no. Kaya po yung bagsak ng katawan ko, biruin niyo po, inubos lahat ng laman ko, mga muscle ko inubos. Pati yun sa may puwet ko, hindi po ako dati makaupo ng ganito. Ano? Hindi, hindi ako makaupo dati ng uh, maayos sapagkat yung puwet ko ay uh, wala nang laman. Balat, butot balat na lamang, talagang masakit na, pati yung gulugod ko. Hindi ko na maisandal. Inubos po talaga ng cancer yung ano, yung laman ko. Taba, inubos. Pero napakagaling po ng ating doktor. Nasa taas po ang ating doktor, si Lord. At uh, gumawa po siya ng instrumento, gumawa siya ng tao na makakapaggawa ng instrumento na yun para makatulong sa kagaya ko. No? At uh, ang galing po. At uh, Ngayon po ay masasabi ko, one hundred percent magaling na ako, no? Dahil kung hindi po ako gumaling doon sa device, ano, at hindi ako nagkalaman ng ganito uli, malamang wala na po. Bulusok na ako, bye-bye earth na ako nung time na yon. Kaya naman uh, maraming salamat doon sa device na gamit ko. At uh, one day po, sa gusto nyo malaman kung ano yung device na gamit ko, ay uh, i-P M nyo lamang po ako, no? At uh, one day ay iba-vlog ko din, ano? Uh, siguro sa, sa mga susunod na araw, sunod na linggo, no? Itong linggo na to, I mean. At uh, medyo busy po tayo ngayon, ano? So yun, pagka ano po, uh, mabalik po tayo, ano? Uh, Sunday po ngayon dito na dapat po ay uh, nasa simbahan kami o ano, pal- pero palibasa wala pa po kami sasakyan ay uh, madalas po ay uh, online ministry po, no? So sa mga kababayan natin na walang uh, sasakyan at gustong makapakinig ng uh, mga salita ng Diyos ay uh, pwede po kayo mag-join sa online ministry na uh, ina-attendan ko, no? At uh, napakaganda po, no? So may laptop lang kayo or sa cellphone ninyo, attend po kayo. Bibigay ko po sa inyo ang link, no, tuwing Sabado po ng gabi dito sa Bahamas, no? That uh, um, around nine o'clock ng gabi dito. And then sa Pilipinas naman ay nine o'clock in the morning, ano? Sunday naman sa Pilipinas. So yun po mga kaibigan, uh, okay na po si Kuya. Ah, go. Sabi nga nila, pogi na naman, ano? Although nabawasan ng isang ipin, pero masusunod na yan, malapit na, Doc Dindo. Ayun, uh, God is good po at uh, I claim one hundred percent magaling na ako. So hindi ko na po kailangan magpa-chemotherapy. At uh, ang advice po sa akin ng doktor ay uh, ano, chemotherapy. Sabi ko wala naman na akong nararamdamang masakit, wala na rin naman akong nararamdamang panghihina, ang takaw-takaw ko na. <laughs> Magaling na ako, I claim it. So hindi na po ako magpapa-chemotherapy, ano? At uh, sa gusto rin po subukan, ano, yung aking device na ginagamit, P M nyo lamang po ako. At uh, marami pong kagalingan talaga. At uh, kagaya ko nga po, sabi ko sa inyo, wala pa akong uh, medication na ginawa, no, after ng paglabas ko ng hospital. Although binigyan nila ako ng uh, libreng gamot, no, para sa pain and then para sa sikmura uli. Pero tinake ko lang po yun ng tatlong araw and then tinigil ko na. Dahil ang, ang isip ko po noon ay uh, kargado na ako ng gamot sa hospital eh. Maya't maya ang turok sa akin doon, no? Papalit-palit, no? So yung walong araw ko doon ay uh, ganun po. Uh, Kaya sabi ko, total naman may device na akong ginagamit at yung charged water na ginagamit ko, okay na yun, no? Ah, kaya nga po kung mapansin ninyo, after a week, nakapaglakad-lakad na ako. And then, nagsimula ako ng thirty minutes na walking, ginawa kong one hour, one and a half, two hours, umaga, hapon, no? So, pero yun ay siyempre sa tulong po ng device nga po, no? And then, kay God, number one, ano? Siya po talaga sa lahat. Ang pakikipagkaibigan sa Kanya ay pinaka the best, no? Pinaka the best po. Ah, muli po mga kaibigan, ano, ah, sa mga ngayon po ay, ah, ni-reveal ko na kung ano ang naging, ah, kaya, ah, naging sakit ko, naging result ng pathology, and then, ah, naging gamot, no? Anong ginawa ko. At, ah, ayun. Muli po, God bless po sa inyo lahat. I love you all.